Nestor, bili na kayo. Mga suki. Kay tahong oh. Ganda ng isda. Ano pa nga ito? Tuna? Tsaka banak.
Hi, welcome To my vlog.
Welcome to my vlogs, kuya. Oh, subscribe mo ko, kuya. Ha? Oh, ano, kaya Nestor, oh, nabawasan na yung pwesto mo, ha? Medyo malinis na konti lang. <laughs> Uy, buti may dala pala siyang walis, oh. Sige na, hayaan mo na, kuya, ako na magwalis dyan. Kuya, kasi hindi pa ako tapos. Aha. Ako na nga mag-ano. Samahan niyo si Kuya Nestor, oh. Nauna na yung bus niyo, oh. Ako na dyan, kuya, kay ang daming tae, ang hirap anuhin yan, no? Kamayan, ang dami kasing tae ng, ay, pira, ano lang sa mga kumakain, daming tae ng mga aso, kainis. Yung ibang mga tao dito nagtatapon ng dumi ng aso. Ako na! Ah, sipag-sipagan kunti si kuya ba. Ganda sana yung isda niya. Dollar naman yung kay Kuya Nestor. Mahal din kasi talagang isda ngayon. Wala kasing dagat dito sa EDSA. Sa Blue Bridge, ayun eh. Oh, pa ganun pala kayo din. <laughs> Tapos sa ganun, parang sigsag yung ano niya, daan niya ah. Yan, maglinis na muna ulit. Tapusin ko na to. Ang dumi. Ganda ng mga isda, Kuya Nestor. Galunggong. Oh, himala, isang ano mo lang yata to ngayon, Kuya Nestor. Oh, mga suki, bili na kayo, isda ni Mang Nestor.
<laughs>
Pwede utang, next year ang bayad.
Oh, bangus.
<laughs> Purdoy ang negosyo. <laughs> Kawawa ng <laughs> negosyo, next year ang bayad. Bo, may kalamansi, diretso, ano na yan, sinigang? Kailangan na talaga lagyan ng kalamansi.
Diretso kilaw.
Ba't isang truck mo lang ang isda mo ngayon, Kuya Nestor?
Truck lang kay mahalon.
Mahal ng isda.
Mahalon.
Oo, wala masyado isda. Imposible wala masyado isda. Marami siguro isda. Mahal lang. Ano? Oh, magsigaw ka na dyan, oy.
Bangus na, 250 kilo. Hanguin ko pa.
Bangus, 250 ang kilo?
Hanguin ko pa.
Uy! Diyos ko, Marimar, dollar talaga ngayon.
Di ako kumuha ng malaki.
Oh, mga suki, bili na kayo. Isda ni Kuya Nestor. Hi, guys. Hi, guys daw. Bili na kayo sa mga isda. Oh, mga suki, bili na kayo.
Hipon, wala eh.
Walang hipon dyan.
Galunggong.
Walang hipon, di pa niya nahuli. <laughs> Hindi pa nahuli ni Kuya Nestor ang hipon.